Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Hindi lahat ng nakangiti ay masaya. May mga ngiti na nagpapasaklolo dahil nalulunod na sa lungkot na nadarama. Si Dino, ang bida sa ating kwento. May nakilala siya. Isang multong may kakaibang ngiti na nakakatakot. Ano ang hiwaga sa ngiting ito? Dapat ba talaga itong katakutan o dapat lang siyang maunawaan? Ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi. Ang estudyanteng si Dino, nanirahan sa isang dorm malapit sa kanyang eskwelahan. Ang dorm na iyon ay pugad ng mga kwentong kababalaghan. Ayon sa mga estudyanteng naninirahan doon, sa tuwing sasapit ng gabi, palagi silang nakakarinig ng mga babaeng nakaputi na umiiyak habang naglalakad sa pasilyo. Meron ding naririnig na tunog ng kadena na parang hinahatak sa sahig. Marami pang naririnig si Dino sa mga kwentong katatakutan pero hindi naman siya kinikilabutan. May third eye kasi si Dino. Sanay na siyang makasalamuha ang iba't ibang klase ng multo. Pero hindi niya inakala na merong isang multong magpaparamdam na talagang tumatak sa kanya. Mahilig mag-isa si Dino. Pagkatapos ng klase, gusto lang niyang palaging nakakulong sa kanyang kwarto sa dormitoryo. Ayaw niyang nakikisalamuha sa ibang mga estudyante. May depresyon kasi si Dino. At ayaw niyang mahalata iyon ng ibang mga tao. Kaya minabuti niyang magkulong na lang sa kwarto para maikubli ang kanyang kondisyon. Isang gabi habang nakahiga si Dino sa kanyang kama, bigla siyang inatake ng depresyon. Hinanap niya ang niresetang gamot sa kanya pero naubos na pala niya. Natataranta na noon si Dino. Parang sumisikip ang buong kwarto. Para siyang sinasakal at dinadaganan. Hindi niya maipaliwanag ang nararamdamang lungkot pero biglang susundot ang pagkamanhid na nagdadala ng takot sa kanya.
Unti-unti na rin niyang nararamdaman ang pananakit ng kanyang katawan. Hindi na alam ni Dino ang gagawin. Iniyak na lamang nito ang nararamdamang sakit at nagdasal na sana matapos na ang lahat. Pero ayaw matapos ng depresyon niya. Kaya naisip niyang kunin ang kutsilyo at kitilin na lang ang kanyang buhay. Pero bago pa man makabangon si Dino para kunin ang kutsilyo, nakarinig na ito ng malalim na tawa. Hinahanap niya kung saan iyon nagmumula. Nang mapatingin siya sa sulok ng kanyang kwarto, nakita niya ang isang lalaking nakatalikod. Tumatawa. Gumagalaw-galaw pa ang balikat dahil sa hindi mapigilang pagtawa. Sino ka? Bakit nandito ka sa kwarto ko? Nanginginig na tanong ni Dino sa lalaki. Pero mas nilakasan pa ng lalaki ang tawa bilang sagot sa tanong ni Dino. Tatawag ako ng pulis kapag hindi ka pa lumabas ng kwarto ko. Pagbabanta ni Dino na nooy nakakaramdam na ng takot. Biglang huminto sa pagtawa ang lalaki. Dahan-dahan itong humarap kay Dino. Nanlamig ang buong katawan ni Dino nang makaharap na ang lalaking tumatawa. Maputla ito at walang mga mata. Pero ang higit na nakaagaw ng atensyon ni Dino ay ang malapad na ngiti ng lalaki. Duguan ang bibig nito na may mga tahi. Doon napagtanto ni Dino na hindi tao ang kaharap niya. Isa itong multo na walang ibang ginawa kundi ngumiti at tumawa.
Hindi na mapakali si Dino mula nung nagpakita sa kanya ang multong may malapad na ngiti. Sa tuwing tinatamaan ng depresyon si Dino kada gabi, bigla na lamang sumusulpot ang nakangiting lalaki. Minsan habang nakahiga si Dino, bigla na lang yumayakap sa kanya ang multong ito. Tulad ng dati, nakangiti ito at parang walang katapusan ang pagtawa. Nakakakilabot. Nakakangilo ang pagtawa niya. Minsan pa, nasa ilalim ito ng kama. Nakadapa habang tumatawa. Ayaw iparamdam ni Dino na natatakot siya sa nakangiting multo. Dahil sa tuwing pinangungunahan daw tayo ng takot, mas lalo lang nagpupursige ang mga multo para gambalain tayo. Pero kahit hindi ipakita ni Dino ang takot, patuloy pa rin sa pagpapakita ang nasabing nakangiting multo. Akala nga niya ay sa kwarto lang niya makikita ang multo, pero kahit saan mapunta si Dino ay sumusunod ito. Ang napansin lang ni Dino, sa tuwing inaatake siya ng kanyang depresyon, biglang nagpapakita ang nakangiting multo. Tatawa ito ng malakas hanggang ang lungkot na nararamdaman ni Dino dahil sa depresyon ay napapalitan ng takot. Isang beses habang nasa library si Dino, may lumapit sa kanya na babae. Binulungan siya nito at sinabing meron itong kasamang multong may malapad na ngiti. Nakaakbay daw sa kanya at nakasandal pa ang ulo sa balikat ni Dino. Tumango lang si Dino. Alam ko, matagal ko na siyang nakikita. Matagal ko na siyang naririnig. Ayaw niya akong lubayan. Sagot ni Dino na parang nagpapasaklolo sa babae. Tulad ni Dino, meron ding third eye ang babae. Mukhang hindi ka niya titigilan hanggat hindi mo nalalaman ang kwento niya. Malaman na sabi ng babae at saka biglang iniwan si Dino. Napaisip si Dino. Ano ba ang kwento ng nakangiting multo?
Marahil nabasa ng multo ang nasa isip ni Dino. Kaya bigla nitong hinatak ang mukha ni Dino at puwersahang iniharap sa kanya. Nagulat na lang si Dino nang biglang nagkaroon ng mga mata ang nakangiting multo. Para siyang hinatak paloob sa mga matang iyon nang mapatitig siya rito. At doon niya nakita ang kwento ng buhay ng nakangiting multo. Makoy ang pangalan ng nakangiting multo. Tulad ni Dino, dumaan din sa depresyon si Makoy. Walang nakaalam at walang umintindi sa kanyang kondisyon. Kahit mismong nanay ni Makoy ay binaliwala ang pinagdadaanan niyang depresyon. Palagi siyang pinapagalitan ng kanyang nanay sa tuwing nahuhuli niyang nalulungkot ito. Parang walang karapatang maging malungkot si Makoy. Inutusan siya ng kanyang nanay na ipakita ang kanyang ngiti sa lahat ng tao. Dapat din daw tumawa ito ng tumawa para sumunod ang katawan niya at matanggal ang lungkot na nararamdaman niya. Sinunod lahat iyon ni Makoy. Araw-araw ang pagngiti at pagtawa niya pero hindi yon nakatulong sa depresyon niya. Tila mas lumala pa nga ang kondisyon niya. Kahit nakangiti at nakatawa, para siyang dinadaganan sa sobrang bigat ng kanyang nararamdaman. Parang laging may kulang. Parang namamanhid ang kanyang buong katawan. Lunod na lunod siya sa lungkot at alam niyang hindi nakakatulong ang ngiti at tawa na inuutos sa kanya ng kanyang ina. Palaging galit ang nanay ni Makoy sa kanya. Napakabigat daw kasama ni Makoy. Kasi palagi na lang itong malungkot. Kaya naman isang gabi, tinahi ni Makoy ang bibig niya para permanente na itong nakangiti. Litaw ang kanyang mga ngipin. Malapad ang mga ngiti na umaabot hanggang tenga. Nang matapos niyang tahiin ang kanyang bibig, saka siya humarap sa salamin.
Nakita niya ang malapad at mapula ng ngiti na parang isang payaso. Naging mapula ang kanyang labi dahil sa kanyang sariling dugo. Pero kahit nakangiti ang labi, hindi naman iyon umaabot sa kanyang mga malungkot na mata. Kaya tumawa ng tumawa si Makoy para umabot na iyon sa kanyang mga mata pero walang nangyari. Malungkot pa rin talaga siya. Sa sobrang galit, sinuntok niya ang salamin. Nabasag iyon. Kinuha niya ang pinakamatalas at pinakamalaking tipak ng salamin. Hindi na siya nag-isip pa. Agad niyang itinarak sa kanyang dibdib ang matalas na salamin. Gusto niyang matapos na ang pamimigat ng kanyang dibdib kaya niya iyon ginawa. Pero hindi naman yun umepekto. Kaya naman dumiretso na siya sa kanyang pulso at saka tinapos na ang pagpintig nito. Nagtagumpay si Makoy na wakasan ang kanyang buhay. Pero sa kabilang buhay, bigo pa rin siyang matanggal ang malalim na kalungkutan. Ito ang kwento ni Makoy. Tila parehas sila ng kwento ni Dino. Parehong lubog sa depresyon at walang ibang taong nakakaunawa sa kanilang kondisyon. Hiningal at bumilis ang tibok ng puso ni Dino nang makabalik na ito sa realidad. Kaharap pa rin niya si Makoy. Nakangiti at nakatawa. Pero hindi na takot si Dino. Awa na ang nararamdaman niya sa nakangiting multo. Hinayaan na lang ni Dino na tumawa ng tumawa ang multo. Hanggang sa biglang napalitan ng iyak ang kanyang mga tawa.
Doon pa lang naging totoo ang nararamdaman ng multo. Doon na rin sumaklolo si Dino. Hinawakan nito ang mukha ng nakangiting multo. At saka dahan-dahan niyang tinanggal ang sinulid na nakatahi sa nakangiti nitong bibig. Maya-maya pa'y lumitaw na ang lungkot sa bibig ng dating nakangiting multo. Lumabas na rin ang totoo. Hindi ito masaya dahil sa pinagdaanan niya noon. Pasensya ka na, Makoy. Pasensya ka na kung walang nakakita ng lungkot mo noon. Pero nakikita ko na yan ngayon. Hindi mo na kailangang magpanggap. Andito ako, tutulungan kita. Naiintindihan kita. Nang marinig ni Makoy ang mga salitang iyon ni Dino, saka gumuhit ang ngiti sa kanyang duguang labi. Sa pagkakataong iyon, totoo na ang ngiti ng multo.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.